Hello mga ka-driving! So magtataka kayo ngayon bakit ako may helmet. So ang pag-uusapan po natin ngayon ay regarding sa mga iba't ibang klase ng helmet. Una, yung pong ating full face helmet. Ano po ba yung full face helmet na tinatawag? Siyempre, from the term itself, full. Lahat po ay covered. Okay po, hindi half, hindi three-fourth, full. So ano po ba yan? Ito po yung may mga pinakamataas na proteksyon na pwedeng magbigay sa atin talaga ng 100% or protection na mas mataas ang proteksyon na pwedeng isakop sa ating muka, ulo ng ating mga rider or tayong mga rider mismo. Ito ay angkop para sa pagmamaneho sa mataas na bilis o sa mga lugar na mataas ang panganib. Open face helmet. Ito ay nagbibigay sa atin ng proteksyon simula ulo pero hindi po sumasakop sa ating buong muka. Kaya nga po open face. Parang ito po siya. Open face helmet. Okay po?